Gilas versus Georgia. First quarter pa lang, tambak agad tayo ng 16 points. Kaya ito, nag-off-ball screen si Ramos. Ang ganda ng flare screen niya para malibre si Brownlee. Ilista mo na yan. Ipinasa kay Ka-Freddy, ayan. Screen si Ramos, moving screen, flare screen, tapos nalibre si Brownlee. Eto, isolation si JB sa top. Tapos magda-drive siya rito. Mukhang tutulong yung defender ni Newsome. Eto, drive and kick play. Libre si Newsome. Kaya ilista mo na yan para kay Price Tag. ISO si JB sa top. Mukhang tutulong yung defender ni Newsome. Ayun, tumira si Price Tag. Kabang, ilista mo na yan. Eto, first quarter, 6-18 pa rin ang score dito. Lamang pa rin ang Georgia. Eto, ISO na naman si Brownlee rito. Ang ganda ng espasyo. At nakamasid yung dalawang malaki ng Georgia sa atake na gagawin ni Brownlee. Nag-dribble ng isa, nag-head and shoulder fake. Ayun, kumagat yung defender. Nag-jump shot si Brownlee ngayon. Ika nga ng commentator dyan eh, Michael Jordan ng Pilipinas. Malupit talaga ito si Brownlee, ano? Nag-ISO sa gilid, ayan. Dribble ng isa, head and shoulder fake, ayun. Nag-jump shot. Nagkaroon dito ng defensive breakdown ng Georgia rito. Nawala yung bantay ni Ramos. Dahil yan sa screen na ginawa ni Kai. Ayun, nalibre si Ramos. Ramos 4-3, ilista mo na yan. Ulitin natin para makita nyo yung kakambal ng kumparing Pakito ko. Kaso kulang sa tulog yun eh. Eto, naghahabol pa rin ang Gilas dito. Eto, sumalaksak na si Brownlee. Nilipat sa kaliwa. Ang ganda nun. Attack mode si Brownlee rito, ano? Ala Jordan. Hi, tita. Hi. Justin Brownlee rito. Nagmekos-mekos. Ipinasa kay Kai Sotto. Ayun, foul counted. Kaso nadaganan siya, pre. Tinulak kasi ng number 35 yung kakampi niya na napunta kay Kai Sotto. Ayun, bagsak si Kai Sotto. At tumulak din naman si June Mar doon, kaya tinulak niya yung tumulak. Kaya ang kawawa dyan si Kai Sotto. Get well soon, Kai. Eto, isolation na naman si Justin Brownlee rito at maganda yung spacing nila. Dito, tumatakbo si June Mar para kumuha ng pwesto para sa offensive rebound kung kinakailangan. At dahil dito, sinimulan na ni Justin Brownlee ang pag-atake ng isang teardrop na paboarding. Ilista mo na yan, pare koy. Ulitin natin. Ito, nag-dribble, dribble, crossover, tapos pa-floater. Ayun. Transition game, tumatakbo si Ramos doon at nakita si Oftana na libreng-libre. JB, na-stop uli siya at gagawa sila ng malupit na play dito. Moving screen naman ang ginawa ni Oftana, pati na rin si Fajardo. Ngayon, yung moving screen ni Oftana ay sinamantala ni JB at tumira ng tres. Kaya swak sa savings, swak sa cravings. Ito, Price Tag tsaka si Fajardo. Ito, pick and roll, pick, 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 peekaboo. Ito, nag-collapse ang depensa ng Georgia rito. Pinasa kay Oftana, nag-drive sa baseline si Oftana at nalibre si Dwight na kamukha ng kumpare ko na si Paquito na kulang sa ligo.
Dwight Ramos 4-3. Lista mo na yan para kay Dwight Ramos. Hello madam, kumusta po kayo? Price tag, may dala ng bola. Sumiksik sa loob. Ayun, nasa free throw siya. Ayun, kinuyog. Ipinasa kay Dwight. Nag one dribble. Tumira ng tres. Ayun, pasok na pasok. Eto, post up dito si Dwight. Habang si Pardo eh, pumapwesto na sa pwestuhan niya. At pumasok din doon yung defender ni Brownlee sa loob. At ayun, nakita ni Newsome na libre si Brownlee. Kaya dagdag puntos na naman ito para sa Gilas. Ito, off-ball screen para malibre si Justin Brownlee para sa perimeter. Ayan, lista mo na yan. Ito, Newsome tumatakbo rito. Price tag, sinalaksak ang bola ni layup. Walang takot. Pumasok, pre. Lista mo na yan para kay price tag. Justin Brownlee nasa wing. Nag-isolation siya rito. Sasalaksak siya rito. Ayun, 100 shot. Ayun, gumulong ang bola. Ito, pinasa uli kay Newsome. Sasalaksak uli si price tag. Ayun, pinalobo ng sipon. Ayun, pumasok, pre. Hello, madam. Ito, Brownlee nasa kabilang wing. Post up siya rito. Tinignan muna kung clear, kung may LTO o wala. O ayan, dinouble team. Pinasa kay Ramos, tumira ng tres. Panis, pre. Double team kay Brownlee, kick out kay Ramos. Ayun, na-stress si paring Norte ron. Bagamat natalo tayo sa laro na to, eh, panalo pa rin tayo kasi pasok tayo sa semis. At hindi nila tayo natambakan ng mahigit 18. Kaya masaya dyan si paring Nonoy tsaka si Maring Dangdang. Ayan, ayan. Hello po sa inyo. <laughs> Miscore nga pala si Justin Brownlee rito ng 28 points, 8 rebounds at 8 assists para pangunahan ang Gilas. God bless mga bossing.